Hello mga ka-farm! For today's video, pangalawang araw na ng pag-harvest namin ng mga tilapia. Alas kwatro ng umaga nung dumating ulit dito yung mga in-laws ko. Kaya naman bumangon na din ako para magtimpla ng kape. At habang kumakain sila, nagluto ako ng almusal namin na pritong itlog, tuyo at sinangag. Pagkatapos nga nun ay pinuntahan ko na sila sa fish pond. Una at pangalawang kuha nga eh konti ang nakuha dahil iba yung net na ginamit. Kaya naman pinakuha muna yung net na ginamit kahapon. Kaya naman dumami na nung itong net na ang ginamit. Nung marami na nga ang mga nakuha, eh naisipan namin na sa ilalim na lang kami ng mangga magkilo. Kaya naman inumpisahan ko na habang tumutulong ang asawa kong maglipat sa mga isda. Habang nagtitimbang nga ako ay ako ay napapatalon pa kapag nabibigla sa pagtalon din ng mga isda. Nagpasobra na nga din pala kami dahil madami ang gustong bumili. Bago kami nagbenta, eh sama-sama muna kaming kumain dito. six thirty na nga nung umalis kami dito para magbenta at mag-deliver. Pagdating dito ay dinumog kami, talaga namang sobrang daming gustong bumili. At bago nga kami matapos ay naisipan namin ng aking asawa na maghalo-halo muna dito. Yung mga ibang nag-order hindi sumasagot nung tawagan ko dahil siguro tulog pa dahil nga sobrang aga. Habang kami naman ay maagang kumakayod para sa kinabukasan. Yun lang mga ka-farm!